What's up, people of the universe? So ito na naman tayo sa isang Beyblade unboxing, no? So ito yung UX08. So yung Silverwolf, isa sa mga meta blades na meron tayo out there. Actually, pati yung bit nito, no, meta din. Yung free ball. So ito yung UX08 or yung Silverwolf na 370. Yan, 370 to. Tama ba? <laughs> Correct nyo na ako, mali. 370 na free ball. Pero yung free ball, sure ako kasi yun lang yung parang ball bilog na meron akong bit, no? So, yan. Ito yung tawag dito, ripcord. Tapos, ito naman yung winder na launcher. So, hindi ko binuksan. Actually, binenta ko to. Ayan. Yung ano lang yung launcher tsaka ripcord. So, ito naman yung pinaka Beyblade. Fast forward na natin dito, no, para medyo mabilis. So, ito yung pinaka blade, no? So, ito yung Silverwolf. Ang pogi, no? Silver, tapos wolf, tapos wolf, pogi! <laughs> So, ito, may yung gimmick niya, ito, umiikot yung parang meron siyang assist blade na hindi naman natatanggal, no? Pero sirain to. So, ito yung 370 na ratchet at ito naman yung isa pa sa mga magaganda na bit, no? So, free ball. So, okay to. Sobrang okay nito sa Silverwolf. Pero para sa akin, ginagamit kasi nila to sa ano eh, sa ano ba yun? <laughs> Ito na, nahulog tuloy. Dun sa Scorpio Spear, pero ako hindi ko bet sa Scorpio Spear. So, yan, try na natin siya, no? Yan, ang ganda yun, umikot. So, ito, Silverwolf 370, free ball. So, yan, try natin. So, gamit tayo ng string launcher. So, yan. Oh, yan, smooth lang siya. So, yun lang. Actually, yun lang. <laughs> Pag gusto niyo pa ng mga more Beyblade contents, follow for more. Bye!